O kung waterproof.
Malakas ang hangin, tsaka dulas.
Kung waterproof.
Huwag kayo rito madulas ang daan, oh. May mga lumot yung kalsada, delikado para sa mga bata.
Ito nga pala yung tsura ng lugar namin bago manalasa yung habagat at bagyo. Malawak pa ang playa at pwede pang pagsugaan ng mga alagang hayop. Nasanay na nga pala kami dito sa aming lugar. Nasa tuwing darating ang tagulan, ay tila ba abot ang tubig sa kalsada. Kung mapapansin natin sa video, ay tila ba parang hindi aabutin ng tubig ang kalsada kasi masyado pang malawak yung playa. At medyo nagkakaroon na nga rin ng hukay sa ilalim ng kalsada kasi sa maghapong paghampas ng alon. Hindi talaga maiiwasan yung ganitong sitwasyon dahil natural lang naman sa loob ng isang taon na darating ang ganitong sakuna. Kaya kung mapapansin nyo, lahat na nakatayong kubo dito sa tabing lawa ay matataas ng pundasyon. Dahil alam na namin sa loob ng isang taon ay darating yung ganitong sitwasyon. Sa ganitong sitwasyon nga pala, ay basic na lang sa amin yung mga alipunga. Parang normal na sugat lang ba, ganun.
Malakas yung hangin. Sumasampa na yung alon dito sa may kalsada. Mahirap pa rin magpalipad pag ganito. Nako, delikado. Delikado, tatangay yung drone pag nagpalipad tayo. Mukhang hindi naman ganong mahangin ngayon, kaya, kaya tatry natin makapagpalipad ng drone. Tingin ko yung hangin naman ay ano eh. Kaya niyang, kaya niyang sabayan eh. Hindi tulad kahapon, masyadong malakas yung hangin. Okay, dito na tayo sa spot. Hanap na lang tayo ng pwesto. Medyo kalmado yung panahon ngayon. Mukhang makapagpalipad tayo ng drone. Hindi ganong maalon, di tulad kahapon. Medyo kalmado yung panahon ngayon. Oh. Ay, may lumulutang na ano. May lumulutang na parang ano yun, freezer ayun. Oh. Ano yung palutang o lagayan ng mga isda? Makikita natin kung ano talaga kataas yung nilaki ng tubig.
So ito yung ating R C one controller. R C one o R C two, nakalimutan ko na ang tawag dito eh. Tapos ito yung ating drone, napapaliparin. D J I Flip. Ano ko ba tinawag na D J I Flip kasi siguro kaya siya tinawag na D J I. Tanggalin muna natin yung cover ng gimbal natin. Medyo sensitive tong camera. Yan, dahan-dahan lang yun. Kaya siguro tinawag na D J I Flip kasi napi-flip siya. Ayan o. Pagka binuksan mo siya, automatic na siya nag-on. Parang medyo malakas ang hangin pa min. Delikado pa yata magpalipad. Ito na, okay na kanina eh. Ito na ba lakas ng hangin min eh. Ano ba ito? Sana kayanin ng drone natin. Set up muna natin kung sixty five is four K. Sa camera. Ano sa camera? Paano natin mapapalinaw? one point two G B. one point two no? Saan siya? Hindi tayo sa video. Sana kayanin ng naka-take off na. Yung point update na rin siya. Ito laki na ng tubig, min, no? <clears throat> Max altitude.